Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? And welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ano, so follow up ito sa uh, naging topic natin sa mga nakaraang vlog natin at patungkol po ito kay Lodi Ash, no? So babalikan natin muna and uh, before anything else, no, sa mga bagong di pa nakakapag uh, subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. Ano? So, by the way, thank you nga rin pala sa ating uh, coffee and ating uh, toasted bread for uh, tonight. Ano? So, umpisa na natin ang ating uh, usapan patungkol dito kay Lodi Ash. Ano? So, bigyan natin muna ulit ng uh, short background si Lodi Ash para sa mga uh, bago lang na makakapanood dito at saka sa mga hindi pa masyadong nakakakilala sa kanya. Alright? So, sino nga ba si Lodi Ash? Ano, isa siyang uh, motorcycle content creator na aktibo sa Facebook, YouTube at TikTok. Yes, mahilig mag-TikTok to, mahilig magbudots. Yan ang uh, madalas ko nakikita sa mga content na ginagawa niya. Sa Facebook page niya, uh, nakakuha siya ng mahigit one point seven eight million likes. Sa TikTok naman, uh, may two hundred fifty-eight thousand followers at one point seven million likes. At ginagamit niya ang uh, username na uh, Ash Matt David seventeen. Ayan. So, anong klaseng content, no? Yung mga, ito po yung mga content niya about sa motovlog po yun. Eh. Nagpo-post siya ng mga motorcycle videos tulad ng uh, uh, gear reviews at mga riding tip. Ano? Halimbawa sa YouTube channel niya, Lodi Ash yung pangalan niya sa YouTube, Lodi Ash. Ano? So, ayun, basta yun yung mga kanyang content na uh, laging na-upload about sa motorcycle, sa pag-rides niya, pagpupunta siya kung saan saan, ano. Tapos ito pa, uh, ito yung naging update sa kanya. Nitong nakaraang buwan, uh, naabot niya ang two million followers sa Facebook, ano, na isang patunay ng uh, laki ng kanyang uh, fan base. Uh, kamakailan, may video siya tungkol sa isang uh, minor road accident gamit ang Kawasaki Ninja. At uh, pinakitang maayos naman siya at uh, matapos ang insidente. Yun yung nag-update siya eh, sa vlog niya after ng accident. Inom muna tayo ng kape. So yun nga, nag-update siya ng time na yun nung uh, matapos yung uh, accident yung kinasangkutan niya. Ano? So, uh, may mga get well soon tributes rin mula sa mga tagahanga niya, ano, uh, o noong na-aksidente si ano si Ash. Ano, so ito yung mga aksidente, yung mga issue na nakasangkutan niya. Actually, uh, yung nag-upload ako nito, uh, ngayon yata nasa almost thirty thousand na yung views, ano. So ito yung malaki kasing tanong, ano, at uh, uh, tag ito, marami rin talaga nag-aabang at naghihingi ng update, lalo pat ngayon eh uh, activated na ulit yung Facebook page ni Ash. Ano, hindi ko siya matawag na Lodi kasi para sa akin hindi siya ka-Lodi-Lodi dahil sa ginawa niyang yon. Ano? So, number one, ang pagbangga niya sa Bao-Bao sa barangay Matay, Claveria, probinsya ng uh, Cagayan de Oro. Tama ba? Di, if I'm not mistaken, no, kung di ako nagkakamali, uh, siguro yun nga yun. So, yun nga, sinasabi niya doon, no? Tapos, uh, sinisisi pa niya yung driver ng Bao-Bao. Ano na, yung may kasalanan daw yung Bao-Bao, yung driver nun. Pero yun naman kasi, nag-U-turn siya, hindi naman din bigla-bigla. Yun din ang sabi ng, uh, ng driver ng Bao-Bao, mga kaibigan, ha. So, gigit na tayo sa part na yon. Di natin alam kasi kung sino yung nagsasabi ng totoo. Ano, kung, uh, kasi nga, yung daan na yun, mga kaibigan, no, is straight. Diretso siya. Tapos, uh, masarap ano doon, bilang isang motorista, no, na nagda-drive, especially pag mga big bike. Ano, yan yung mga, aminin natin, no, umamin na kayo or hindi, yun talaga yung totoo at marami nakakakita sa inyo. Pag nakakadaan sila sa mga ganyan daan, dun sila humaharurot kahit na public road, ano, at uh, hindi nila alintana yung aksidente na maaari nilang uh, kahantungan. Ano, at hindi rin nila iniisip yung mga taong pwede nilang uh, madamay sa kalokohan nila katulad nito ni, uh, ni Ash. Ano, eh, da, na, yun nga, straight talaga yung daan na yon, eh, na nakakapagtaka doon, ano, kung hindi masyadong mabilis yung pagpapatakbo ni Ash, bakit niya mababangga yung bao-bao? Ano, kasi kung, kung tamang-tama lang yung pagpapatakbo niya, makakapagpreno siya eh. Hindi mo naman din masasabi na bigla lang lumiko ng ganun. Eh, driver po yan, ano. At uh, hindi naman niya siguro i- gagawin, uh, ipapahamak niya yung sarili niya. And take note, malayo pa lang, no, ang big bike maririnig mo na agad. Hindi po yan tahimik na motor. Ano, kaya pagparating pa lang yan, alam mo na, alam mo nga pag mabilis yung patakbo ng ano, big bike eh. Kasi nga, sa tunog niya, lalo pag palapit na siya. Pero kahit medyo malayo pa, dinig na dinig mo na yan eh. Kaya imposibleng ano, sa sinasabi niya na bigla-bigla lang lumiko yung uh, driver ng bao-bao. At yun pa yung sinisisi niya, which is yun din ang kinagalit ng mga netizen na nakapanood, no? At naka, nakaalam ng balita na yon. Yun nga, sinisisi niya yung driver ng bao-bao sa aksidente. Bakit niya, uh, yun nga, sinisisi nga niya yun. Tapos ito pa yung nakakapagtaka doon. Kung sinisisi niya yung uh, driver ng bao-bao at kung alam niya talaga at sigurado siya sa sarili niya na malinis ang kalooban niya na hindi siya ang may mali, bakit hindi inilabas ni Ash yung video that time? Actually, doon pa lang, is ano na eh, um, malaki na yung panalo niya doon kung nagsasabi talaga siya ng totoo. Pero big question yun, bakit mismo yung uh, uh, time na yon hindi mo inilabas yung uh, tawag nito, yung video mo patungkol doon, 'di ba? Kung nagsasabi ka, sinisisi mo ano yung uh, tao doon, yung drive, yung lokal doon, eh, 'di ba? Tapos pa, nag-deactivate siya ng kanyang Facebook page after ng aksidente na yun. Kasi nga maraming nakakita, kumalat yung balita na naka-aksidente si Ash. Ano? So yun yung big question. Unang-una, hindi mo inilabas yung video, kaya big question yun sa ginawa mo. Kaya alam din namin na hindi ka nagsasabi ng totoo. Kaya nga one hundred percent sinungaling si Ash. Ano? Tapos ito pa, kasabay na aksidente, bakit dineactivate mo kaagad yung Facebook page mo? Ano? So patunay yun na guilty ka. Ano, takot kang harapin yung mga dapat mong harapin. O, di ba? So may tendency na takot din siya kasi nga kasadsaran nga, ano, at katatapos lang ng mainit na balita na naging usap-usapan, uh, usap-usapin, no, patungkol kay YANNA Motovlog.
Na-settle na mi dito sa kuan sa police station nga kuan mi. Kanya-kanya mi og kuan, kanya-kanya mi og og gasto sa among damage.
Tapos siya yung sumunod. Kaya agad niyang dineactivate yung Facebook page niya.
Yung pagka ugma ato, ihatag si si Ma'am As sa settle na mi dito sa kuan sa police station nga kuan mi.
At ngayon po, kamakailan lang, ito lang, lately lang, ah, uh, naka-activate na po ulit yung kanyang Facebook page. Ano, yung Lodi Ash. Grabe talaga tong kasinungalingan nitong babaeng ere.
Kanya-kanya mi og kuan, kanya-kanya mi og og gasto sa among damage.
Ano? Ah, uh, tapos sa pagbalik niya, no, ito pa, pagbalik ng uh, ng Facebook page niya, dun siya nag-post ng uh, naging okay daw sila ng kuya, yung uh, driver ng Bao-Bao.
Yung pagka ugma ato, ihatag si si Ma'am As sa settle na mi dito sa kuan sa police station nga kuan mi.
Eh, which is halata naman na parang uh, sinuhulan niya na, ano.
Kanya-kanya mi og kuan, kanya-kanya mi og og gasto sa among damage.
Eh, yun lang ang di nakakatuwa doon, ano.
Yung pagka ugma ato, ihatag si si Ma'am As sa na-settle na mi dito sa kuan sa police station nga kuan mi.
But meron mga tao porket mahirap napakita na ng ganitong halaga is na, nag-aano na sila, na, pumapayag na sila magpaareglo. Kung ako yung halimbawa, ako yung nasa lagay ni kuya, yung driver ng Bao-Bao, hindi ako papayag na gano'n ang gawin niya.
Kanya-kanya mi og kuan, kanya-kanya mi og og gasto sa among damage. Yung pagka ugma ato, ihatag si si Ma'am As sa.
Kasi imagine, ang daming na-damage sa kanya yung uh, perwisyo sa sarili niyang katawan. Ilang ngipin niya nawala sa kanya na, na, na ano pa, na parang na ano pa, napunit dito yung baba ng labi niya. Ano, tapos yung syempre yung bao-bao niya na pinagkakakitaan niya, for sure sira-sira din yun na hindi naman niya kasalanan. Ano, eh take note, ano, pag halimbawa naka-encounter kayo ng ganyan na kapag uh, areglo sa inyo, babayaran na lang kayo para hindi hindi niyo sila kasuhan. Guys, ito lang, mas maganda na ituloy niyo yung kaso. Kasi bakit? Makakasuhan niyo na sila, matuturuan niyo na sila ng leksyon sa mga kaka, uh, ginagawa nilang kamote sa daan. Ano, babayaran pa nila kayo, hindi doble. Ano? So dapat ganun po tayo. Pag na nagrabyado tayo ng mga tao na katulad nito ni Ash, na accident niya, na perwisyo niya tayo, is kailangan ituloy po natin yung kaso. Huwag tayo magpapadala sa malalambing nilang dila. Kasi hindi po talaga okay. Ang dami nga nagko-comment sa comment box ko na mayabang daw talaga si Lodi Ash. Hindi ako yung nagsasabi nun, mga kaibigan. Kahit even tignan nyo sa uh, previous vlog ko patulo, patungkol dito kay Ash, ano, is makikita nyo yung mga comment talaga doon. So, di ko lang sure kung nagawan to ng ano, pero para malabo na kasi nga, naging okay na sila nito ni Kuya Bao Bao. Pero, yun nga, maging ano to, aral po sana sa atin ng mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa, yung ganitong uh, uh, senaryo. Even sa mga rider din, and syempre sa mga ma-aksidente rin. Una-una, syempre sa mga rider, kailangan maging responsible po tayo sa pagdadrive natin. Huwag po tayong maging kaskasero katulad ni Ash. Ano, huwag tayong maging kamote queen katulad nito ni YANNA tsaka ni Ash. Ano na mayabang sa daan, sarili ginagawang uh, uh, racetrack, ano, yung public road na hindi naman nila pagmamay-ari, ano. And pangalawa, para naman sa mga uh, pwedeng ma or para sa mga na-aksidente or na-perwisyo ng mga ganitong tao, is wag po tayong matakot na ituloy yung kaso at wag po tayong magpapaareglo. Ano, lalo pat ano is madaming na-damage sa atin. Kasi nga yung ibibigay <laughs> nila sa atin, hindi pa yan sapat sa perwisyo na ginawa nila. Eh paano kung naputulak tas uh, ikaw pa yung breadwinner ng family mo, ano? So kailangan i-ano nyo yan. Huwag kayong matakot, huwag kayong magpapadala, forget vlogger siya, kilala siya, marami siyang followers, subscribers, and anything. Ano? So kailangan ituloy natin. Ayun, so ulit, uh, maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta at sumusubaybay dito sa mga vlogs natin dito sa Zorro the Chismoso. Ayan. So once again, uh, sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!